Hi guys! So nandito kami ulit. Nandito kami sa China at ituturo ko kayo dito sa kinuha nilang hotel. Tignan niyo naman, napakaganda. Ito yung sala. Diyan ako matutulog mamaya <laughs> sa sofa. Ayan, may TV. Tapos meron siyang sink. Hello! Merong toilet at washroom. Bathroom pala. Tapos, tignan nyo yung sala. Ayan. Ang ganda. At merong bathtub. Ayan, may hagdan. So, meron siyang bathtub. Ayan. Hi! Merong bathtub. Ang galing. Tapos, akyat tayo dito sa taas. Meron siyang hagdan. Ayan, makikita mo yun, oh. Ayan, dito naman matutulog sila amo. May kama, tapos meron pang bed dito sa baba. Tapos itong maganda, bridge. Ano siya, glass siya. <laughs> Nakikita mo sa baba, oh. Galing. Ayan, dyan matutulog sila amo. Dalawa si madam, tsaka si yung bunso, si sir, tsaka yung panganay. Ito yung maganda, oh. Nakikita mo yung sa baba. Nakakalula lang. Ayan, oh, ang ganda. Tapos may terrace pa siya dito. Kaya lang madilim. Ayan, baba na tayo. Ang ganda, oh. Para na siyang bahay. Tapos yung kusina nandun sa labas. Oh. May bathtub pa siya. Yung kusina, yung dirty kitchen, nandun sa labas. Bali, ito lang yung sala, room. Ang galing, no? Oh, yan na yung sa taas, oh. Salamin. <laughs> So, dito ako matutulog mamaya. Sana walang lamok. Ayan. So, dito tayo matutulog. Ano lang naman ako, 3 days lang naman. 3 days lang kami mag-i-stay dito sa Dali, China. Kaya, ayos lang na matulog tayo dito sa sofa.
Ah, di ba? Sarap ng buhay ni. Di ba? Good night, everyone. Thank you for watching. Ayan. May comforter naman, okay lang. Tapos yan yung view. Oh. Doon sila sa taas. Oh, di ba? Dali, China. Una, pumunta kami sa from Hong Kong, punta kami ng Guiyang, China. Tapos 3 days sa Guiyang, China. After ng Guiyang, pumunta kami sa Yunnan, China. 3 days ulit doon. After ng Yunnan, dito naman kami sa Dali, China. So, 3 days ulit kami dito. So, after na ito, sa Guangzhou naman kami. Guangzhou, kung saan doon yung parents ng amo kong babae. So, doon na kami magtatagal hanggang August. So, August pa kami babalik ng Hong Kong. <laughs> 'Di ba? Nag all around sa China lang din naman. Pero ang maganda sa China, malawak talaga yung China. Malinis din at saka disiplinado din yung mga tao. Kagaya sa Hong Kong. Kaya okay lang. At marami din nagmamas pa rin. Pero ang nabibilib ako kasi mahilig sila sa motor. Pero hindi sila nag-helmet. Kumbaga parang okay lang sa law ng China na walang helmet yung may motor. Yung isang motor, meron pang tatlong angkas. Yung tatlong na yun ay walang helmet. So, nandun sila sa highway. So, okay lang sa China na walang helmet. Pero sa Pilipinas, nako, huli agad kung walang helmet. 'Di ba? Kaya nagtaka ako kung bakit nasa highway yung mga motor eh. Wala silang ka-helmet-helmet. Ako, only in the Philippines talaga yun ang huhuli na walang helmet. Pero maganda yung may helmet ka kasi safety mo yun. 'Di ba? Hindi mo alam ang aksidente. At least may suporta yung ulo mo. 'Di ba? So yun lang. Good night, everyone.